Niyang huli oh.
Ah.
Ah, ah sap-sap oh.
May na. Ano matanggal yung trangkaso?
Taksay. Rap. Yan. Sa bawat ay akin.
Isang kilo.
Yan. Pasensya ka na dong kay nandito yung mga manananggal oh, tatlo kagad ka. <laughs> Pugko ano panahon kay walay ulan.
Gwapong panahon.
Marami bang tanggaling isda? Aw, pamitik. Ng ano, rainbow, bahaghari. Ito, bagong dating. Parang marami nakapile na lambat sa kanyang ano ano? Ah, marami. Ay, parang ah, marami nakatambak. Marami. Agay.
Katig, katig.
Oh, prinuhi, prinuhi.
Prino.
Kung bakal.
Agay, kadaghan na pugkuha.
Aroy.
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 Marami pa dyan?
Aroy.
Kan sa imong baga.
Grabe ka jackpot ni Bukol.
Ah, jackpot yun ta.
Timing talaga ang
Ay, timing yun nga diri ta nagtambay dong.
alap.
Dami niyang huli oh.
Ah.
Ah.
May na.
Ay, wala may na. Kay
Pagkada ko ang tuluto. Di hapon.
hmm.
Baliwala.
Agay, pagkadaghan na pod mga sap-sap oh, taksay.
Tuloy. Pangatlo. Ano matanggal yung trangkaso mo?
Daghan kayo eh.
Tanggal trangkaso mo.
Ha?
Oh.
Ayaw ko mag hindi kaya ka. Kaya man.
Di pa, pausos yan. Dikit mo lang mga, yun, hindi lang maglapat yung plywood sa ano, di pa.
Oh, yun.
Ano ba?
Sige pa daw.
Hindi lang maglapat yung plywood sa
Yan.
Diba?
Saan sige, doon man si sige, sige.
Ba?
Dami.
Sige, nandoon.
Sige, sige.
Nagatanggal. Ha? Okay.
Taba ng abo na yan.
Aro, yan ang masarap. Yan. Sa bawat, ay, akin na lang yan, box.
Isang kilo.
Aroy, ang sarap niyan. Agay, puno naman. Tina tinatago mo yung isda mo, ha?
Hindi makikita dito ni David sa'yo.
Ay.
Box. David sa'yo dito. Hindi na.
Agay. Agay, kadaghan. Makatanggal na naman tayo ng marami nito, ha?
David, kuha yung cellphone. Kuha yung cellphone. Tanggal tayo, mananggal.
Yan. Pasensya ka na, dong kay nandito yung mga manananggal, oh, tatlo kagad ka. <laughs>
<laughs> Nakaabang eh, wala kami nagkabang may Nagtangali.
Nakaabang yung mga, mga manananggal.
Abang maglipad.
<laughs> Mananggal tayo, libre tayo sa ulam. Agay, ang sarap.
David, oh, David, oh.
Oh, pumisto na dyan. Ay, ano yan?
David, dito ako sa Malilom.
Aroy, walang ganyan ang D F.
Ikaw, bahala ka magpainit.
Agay. Babalik lang kami, buddy, kay magtanggal kami.
Ah.
Oh. Nakalibre na ng pang-ulam yung mga manananggal, oh. <laughs> Libre na sa ulam.
Walang kita ang palengke.
<laughs> Hindi na tayo bibili sa palengke. Oh.
Dalawang araw na ulam. Dalawa na.